Sunog Dria sa Pasay LRT Sobrang daming usok uh, ah, Bombero Ah dito sa ano Parang sa Pasay City Metro Manila Ito so, yung sunog na rin Muraguan oh, na rin, Muragmaklo oh. Parang sa Maklo ito malapit Tapos LRT na yan dyan sa unahan Ayan po yung mercury Drug Dito o oh.